sakit sa akin naaayyyy labong ka silihos na mabisa mga aso mga pusa labas dila kahit walang tisa alam mo na malina gar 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 kamusta gar safe lang gar gar gago gar naihabangan ako nung na galo yung nagpipicture gar sino gar malupit daw siya po morma hindi niya alam na you know. siya worldwide kagalit ayun no gago ba yan Patingin nga, ano mo Outfit check nga, Idol. Outfit check ako, okay lang ba? Sige, Idol. Outfit check. Out check. Talikod ka nga, Gar. Puno, oh. Ay, putang ina ang labas boxer. Alam ko, yun nasa sa isip mo. So, I get a mmm. Oh. Ngayon lahat sila sa akin, baby. Suntokin mo na, suntokin mo na. Wait. Pero fuck that bitch. Um... I'm gonna fuck you with no feelings. Yeah. ito ba? Ito yun, man. Tara Uy, man. Uy, ko. Will, ba't nakatalikod ko harap ka, Will? Uy. Ah, ano nga, pasampal nga sa man. ano na mo ko siya, no, e. worldwide, do. Oh. Man, do. Si man, sinabi niya, inaasar kasi informahan mo, man. Grasya, worldwide ka daw, man. Anong pakialam mo, man? Talikod nga, man. Ayun, Ayun no. No, don't hate the player, hate the game, oh. Ayun, yes, no. Ayun, ayun, no. no. Ayun, pusa. Stop ball ako. Uy! Stop ball, ball, si eh, ball, ball ko man. Gago man, ingat ka man. Baka, uy, gago na ilo siya, man. Stop ball ako, man. Gago. Gago man, ingat ka man. Uy! O, oh, kasi uh, aakyat tayo sa stage, eh. Kailangan, meron, kailangan, ano, um, yung energy natin. Man, okay lang ba, man? Pag ginanto ko ito, man. Kunyari, ito, man. Pag ginanto ko ito, man, nagra-rap na tayo, man. Okay lang ba yung transition na ganun, man? Sige, man. Ikaw, man. Try, try lang natin, man. Okay, man. Sige, K Kayo ba ni. Eh, siya mag edit niya ni. Eh. O oh, sige. Try, try lang natin, man. Kasama, kasama pa rin ako pag transition yun. Oh, o oh, sige, sige, oh, sige, sige, sige. Try nga natin ito. Yeah. Pag yeah. ko man. Nag-rarap oh. na tayo. Eh, Nag-rarap na tayo pag angat nung pag-angat ganon. Yes, man. Sige, man. Try nga natin, man. Oh. One, two, three. Let's go. 我。